May malaking pagbabago sa Quezon City restaurants soon. Maliban sa pangalan, litrato at presyo ng food products sa mga menu, required na rin ang mga kainan na ilagay ang calorie count sa tabi ng ibinebentang pagkain.
Uh, if ever na mamimili ka ng pagkain mo, makikita mo, for example, magbigay tayo example, burger, makikita mo kung ano yung uh, calorie count ng burger na yon, as well as the price, pati yung uh, drinks.
Yeah. Yeah. So nandun na siya talaga.
So, merong uh, meron ka ng uh, informed uh, uh, informed decision kung sa kakainin mo or yung food choices mo.
Pasado na ang Calorie Labeling Ordinance sa Q C at pirma na lamang ni Mayor Joy Belmonte ang inaantay para tuluyan na itong maipatupad sa big at middle scale restaurant sa naturang syudad. Lalo at nakonsulta na ang mga owners tungkol dito.
With the bigger businesses, they have the resources and it's not uh, so much of a problem with them, and they are very supportive. With the smaller food businesses, there are some concerns, but you know, um, Quezon City and these food businesses um, already come to, you know, nagkaroon na ng uh, agreement. Uh, the Quezon City will provide some technical assistance and possible i- incentives for these small, best, uh, small food businesses.
Simple lang ang dahilan kaya may ganitong ordinansa ang Q C. Kita sa datos na maraming nagkakasakit o namamatay dahil sa poor diet, na ang obesity ay pwedeng magdulot ng kidney at heart problems. Kadalas ay hindi kasi natin alam kung sobra o kulang ang sugar, salt, fat and carbs sa diet natin. Sa tulong ng calorie label at calorie count app na kasama sa ordinansa, magagabayan ang mamamayan.
Yes, Any pagbabago, magrereklamo muna bago sumunod. Pero you are giving them naman choices eh. Alam mo ang weight mo, alam mo anong kinakain mo. Oops, ganito pala kinakain ko. Oops, hindi ko yan bibilin. Oops, hahatiin ko lang to, hati tayo. Pero you are eating again. Akala mo yung paghahati natin, uh, hinati mo, in the end, hahanapin mo. Pero at least aware ka, oops, ang dami ko palang kinain ngayon. Bukas maglalakad ako ng ganito <laughs> kahaba.
Ang ordinansang ito ang ipinresinta ng Quezon City sa ikalawang Partnership for Healthy Cities Summit na ginanap sa Cape Town, South Africa, kung saan tinalakay ang mga isyu ng proper diet, road safety, clean air at iba pa. Isa ang Q C sa mahigit pitumpung syudad mula sa iba't ibang bansa na may mga programang suportado ng Bloomberg Philanthropies, Vital Strategies at World Health Organization.
Kung susumahin, mahigit three hundred million citizens worldwide ang maaaring magbenepisyo sa mga programang itinataguyod ng mga member cities.
While at the city level, um, it's still, we're talking still about big cities of ten, fifteen, twenty million people, but there is usually a little bit more uniformity in terms of uh, ethnicity, in terms of um, there, there, there is more proximity between the city leaders and uh, the population, and, and there is also uh, more easy, there's easier multi-sectoral collaboration.
That is very foundational to the work of the partnership, is supporting cities to make this exchange so that when a city does want to take action, it's not a huge hurdle, that it's actually a small step forward.
Taon-taon ang maikling pulong ng member cities para i-update ang estado ng kanilang mga proyekto. Nag-uulat mula sa Cape Town, South Africa, Jove Francisco, one P H.
Sorry, sino yung mag-a-assign ng calories, yung count ng
Yes! Sila.